Opisyal nang binuksan ang Bucana Bridge, ang bagong sagisag ng imprastruktura ng lungsod na magkokonekta sa silangan at kanlurang bahagi ng Davao at magpapabilis sa paglalakbay ng libo-libong motorista araw-araw. Ang one point three four kilometrong Davao River o Bucana Bridge ay bahagi ng mas malaking Davao Coastal Bypass Road. Ito ay itinayo bilang isang four-lane extra-dosed bridge na may pedestrian access sa magkabilang gilid na may layuning bawasan ang trapiko at paikliin ang biyahe mula halos dalawang oras patungong twenty to thirty minutes sa mga pangunahing ruta. Mahalagang banggitin na ang proyektong ito ay pinondohan ng bahagi mula sa Official Development Assistance o O D A ng China. Humigit kumulang three point one billion pesos ang inilaan para sa Bucana Bridge at ang konstruksyon ay isinagawa ng China Road and Bridge Corporation. Ang pondo ay kasunduan ay naayos noong nakaraang administrasyon, habang ang aktwal na konstruksyon ay pumasok sa full construction phase noong mga nakaraang taon at natapos sa ilalim ng kasalukuyang administrasyon. Ayon sa mga opisyal ng Department of Public Works and Highways, ang proyekto ay sinimulan ang mga preparatory works noong twenty twenty-three at umabot sa huling yugto ng konstruksyon nitong twenty twenty-five bago ito formal na buksan sa publiko. Ininspeksyon din ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior ang tulay bago ang nakatakdang pagbubukas nito sa darating na Disyembre fifteen, twenty twenty-five. Nagpaabot ng pasasalamat si Vice President Sara Duterte at iba pang lokal na opisyal sa suporta mula sa China at sa mga naunang administrasyon na tumulong upang maisulong ang proyekto, partikular na ang mga kasunduan at pondo na naumpisahan noong twenty eighteen. Sinabi rin ng mga kinauukulan na ang Bucana Bridge ay simbolo ng pagpapatuloy ng mga proyektong pang-imprastruktura sa rehiyon. Ano ang kahulugan nito para sa mga taga-Davao? Una, inaasahang mababawasan ng malaki ang trapiko sa Roxas Avenue at mga coastal roads. Pangalawa, magbibigay ito ng mas maagang koneksyon para sa kalakalan, serbisyo at emergency response sa pagitan ng magkabilang bahagi ng lungsod. Panghuli, inaasahan ng D P W H na makakatulong ito sa lokal na ekonomiya at mobility ng mga residente. Sa kabilang dako, iniulat din ng ilang eksperto at mamamahayag na mahalagang subaybayan ang pagpapanatili, kalinisan ng kapaligiran ng ilog at ang ugnayan sa pagitan ng lokal at dayuhang tagapagpautang para matiyak na ang benepisyo ng proyekto ay maaabot ng komunidad ng pangmatagalan.
V P Inday, earlier we talked about uh, the Bucana Bridge and you made mention that you're going to uh, refer the situation to the former president.
Mhm. Mm. Yes.
Ano po yung desisyon ni, ni former president?
Yes. Um, nag-ano lang ako kanina kung uh, pwede ko ba i uh, i kwento uh, yung backstory ng uh, Bucana Bridge. And then he said na okay lang naman. So ang nangyari dyan ay um, ang Bucana Bridge is kaparte ng buong buong coastal road uh, ng Davao City. So hindi siya makakat yung coastal road hindi siya makakatawid ng Bangkerohan River kung wala yung uh, Bucana Bridge. Um, at that time na mayor ako, may budget ang coastal road pero unfunded ang bridge. And it was made known at the time to former President Duterte that uh, the bridge is unfunded.
Mm-hmm.
At um, siya ay uh, naghanap ng paraan para mabigyan ng pondo yung budget, ay yung bridge.
Mm-hmm.
So noong nakahanap siya ng uh, pondo ay uh, sinimulan yung uh, ne- negosi- negotiations, uh, sinimulan yung mga planning, lahat ng paperworks uh, para doon sa bridge na yon ay uh, sinimulan na. But uh, ngayon, nandiyan na yung bridge, so dapat uh, nating pagpasalamatan para para sa akin bilang isang Dabawenyo at uh, syempre uh, sa mga tiga Mindanao na din dahil nagbe-benefit din sila doon sa coastal road na yon, no, traveling from uh, south uh, to north of uh, Davao in the region. Uh, nagpapasalamat kami kay dating uh, Pangulong Rodrigo Duterte dahil hindi siya tumigil sa paghahanap ng pondo uh, para doon sa tulay. At uh, syempre nagpapasalamat tayo uh, sa People's Republic of China dahil uh, buong-buo nila binigay yung entire cost uh, ng tulay na iyon. So wala tayong, walang gastos ang City Government of Davao, walang gastos ang uh, Pilipinas para tayo magkaroon ng bridge na yon. At napakahalaga ng bridge na yon dahil hindi mag- mag-connect ang south to north uh, kung wala yung bridge.
What is your reaction, V P, with the statement of the of President Bongbong Marcos saying that this is one of the four legacy uh, projects under his administration so far?
Ah, basta sa akin, yun na lang. Ah, bilang Dabawenyo at bilang Mindanaon, ah, nagpapasalamat ako kay dating Pangulong Rodrigo Duterte dahil ang totoo talaga niyan, alam niya at the time yung problema ko bilang mayor. Na uh, may coastal road, may budget ang coastal road, pero wala kaming budget para sa tulay.
At uh, and yes, as I said, yung source of fund, ang People's Republic of China. Sila yung dapat, sila yung pinagpapasalamatan ko.
Ito ay nagsimula, na-approve ito noong July ng two thousand twenty-two. Nagsimula ito ng ah, twenty twenty-three, ah, early twenty twenty-three.
Late, late twenty
I'm sorry, late twenty twenty-three kasi mga approval. This is one of the uh, one of the me- uh, four major projects that we are go- legacy projects that we will be finishing in Davao and its environs.
Oops, parang inaangkin mo ah. Ito ang mga katotohanan tungkol sa Bucana Bridge. Una, ang Bucana Bridge ay hindi pinondohan ni Pangulong Bongbong Marcos. Ang proyekto ay pinondohan ng China mula sa kanilang China Grant sa ilalim ng Official Development Assistance o O D A. Ibig sabihin, foreign money ang nagpatayo ng tulay, hindi Malacanang funds. Pangalawa, ang proyekto ay na-conceptualize, inaprubahan at pinondohan sa ilalim ng administrasyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Pangatlo, D P W H at Chinese contractor ang nag-implement ng proyekto. Implementing agency, D P W H. Ang main contractor, China Road and Bridge Corporation o C R B C. Pang-apat, ang tanging kontribusyon ni Pangulong Bongbong Marcos ay supervision at publicity lamang. Walang record na siya ang nag-initiate ng proyekto, nag-secure ng main funding, nag-design ng tulay, o nag-negotiate ng China grant. Administrative oversight lamang, hindi project ownership. Panglima, ang pagtawag dito na Marcos Project ay politically misleading. Hindi mo pwedeng angkinin ang proyektong hindi mo pinondohan, hindi mo sinimulan, hindi mo inaprubahan, at hindi ikaw ang nakipagnegosasyon. Konklusyon, ang Bucana Bridge ay nakatayo sa China's money, approval ng previous administration at pawis ng mga Filipino engineers, hindi sa efforts ni Bongbong Marcos. Dumating lang siya nang tumatakbo na ang proyekto.